Kabutod, meron naman po ako sa inyong isi-share kung paano po gumawa ng homemade tinapa. Kanina ay namalengke po ako ng isang kilong galunggong at tulingan. Yun po ang aking gagawin na tinapa. Ito po yung isda na binili ko. Hindi ko na po siya binrine kasi bago pa naman.
Wow.
Akin na po itong ilagay sa steamer at maya-maya ay aking ilalagay na po ito sa kalan. At akin na po itong i-steam. Ito na po, ay nilagay ko na po sa kalan at akin na po itong ini-steam at ito po ay umuusok na. Kapag ganito na po ang kanyang itsura, ay atin na pong i-off ang kalan at ready na po yan para pausukan. At alisin na po natin yung tubig na ginamit natin sa ating pag-i-steam. Mamaya po ay atin na yung pausukan. At yung steamer na ginamit natin kanina, yan pa rin ang ating gagamitin at nilagyan ko lamang ng sa loob ng steamer ng foil at ng asukal at ng rosemary. At dyan natin papausukan ang ating isda na in-steam kanina. Ito na po, atin na po itong papausukan. Luto na po mga kabutod, pwede na natin itong iulam sa ating almusal at isahog sa ating mga gugulayin. Sigurado po itong walang halong chemical at safe ito sa ating katawan. Thank you for watching mga kabutod!